Yan eh.
Hindi mo na. Cancel. Hindi, kumapataas.
Master Striker.
Una, kumakaw. Uy, yun ito. Uuna yan eh.
Presyo, tuno.
Ha? Umuuna yan pag nasasaktan.
Ayaw na. Ayun o.
Uuna yan. Huwag mo itaboy muna, Port.
Baka.
Kakawit yun sa'yo, Port.
Hindi may pastel mo doon.
Oh, Allah. Talagang, saan yung Pedro?
Mas malaki-laki ito.
Ha?
Ha?
Mas malaki-laki.
Mas malaki yan. Mabigat yan. Baka mahulog ka dyan, ha?
Mas malaki ito.
Master! <laughs> Asan na yun?
Wala sa akin, dangin.
<laughs>
<laughs> Puta yan. Pastik!
Kunin mo isang jigs ko doon na orange.
Saan?
Yung pa yung pusit.
Yung ganyan?
Huwag yung pusit.
Malaki yan, eh, oh.
No, kumakaway-kaway siya oh.
Hindi magkalaman yung ano mo, Port. Galing mo, Port.
Yung orange, kunin mo.
Grabe, oh. Tibay pa na rad na yun, oh. <laughs>
Di ba? Kondo yan.
Oh.
Relax.
Kayan, lechon tuna ba?
Grabe yan. Mas malaki.
Lechon, no?
Mas malaki yung isda na yan.
Malaki to.
Oh.
Grabe pala, 3 linggo.
<laughs> 3 linggo? Bahi puno-puno yan.
Oo.
Tibay nung rail mo ah.
Tibay ng tangsi na yan, oh.
Hindi mabali yung <laughs> hawakan ah.
Ito?
O yan. Yan ang gamitin mo.
Wala na, malobot na yung cellphone ko. Matagal pala.
Tagal to.
<laughs>
Kaya umaarya eh.
Wala na pa. Uli.
Wala naman.
Huli na naman. Yan, yan.
Ilang kilo, idol?
Oh, Jace. <laughs> Sabi ko, Jace, mga 11 lang eh.
Ah.
Ito mas mabigat yan.
Eh, mas mabigat yan.
Ito na siya.
Uy.
Ito na dito no. Ito na naman.
Ito na to. Dami to dito. Eh, wala man nangingisda dito banda.
Mga 100 meters.
Hindi katulad sa atin na may ano, may mga mangingisda dami. Kaso lang na, ano eh, napagod na yung maghihila eh.
Grabe no, parang mapuputol yung ano.
Pastik ka, pastik.
Tiwala lang.
Yung oh.
Tiwala lang.
Wala lang.
40,000.
<laughs>
Port. Kasi mag, ano kayo.
Dito na, dito, dito.
Pwede sa gilid.
Eh, pangalan niyan yung yan?
Ha?
Bon Riyadh.
<laughs>
May ikot-ikot na lang ito eh. Kala ko, nakabitaw.
Di uuna yan. Pag nasasaktan kasi sa minsan umuuna.
Tang ina yan.
Laki! Dalawa!
Kakayanin niya ng rad ko?
Pangalawa!
Ano meron?
Oh!
Kakayanin niya?
Huwag mo pandar ha, baka pahila.
<laughs> Ay, naka-ready yung makina, sir.
Eh, kikita eh.
Wala pa, wala pa.
Tara, tara na! Tara, tara.
Tang ina, laki.
Ha?
Wala pa, di pa
Eh, baka malaglag yung cellphone ko dyan eh. <laughs>
Tuna, dami tuna dito.
Okay. Huwag lang papating.
Dalawa pa siya.
Tumating ka talaga yung ganito yun. Alalay ka, baka
Mabigat to.
Malaki yan?
ayaw pa sumama eh.
Yun o, di pa makita eh.
Ayaw pa sumama.
Layo. Layo yan.
Mga 30, 40. 40 na to eh.
Ayan po, sige po. Sige po, malalim na. 100 meters na po. 100 meters.
100.
100 meters?
Oh, baba. Minsan kasi sa ilalim na ano yan eh. Medyo
Kaya mo yan, baka malaglag ka dyan sa sandaan niya, ang bigat niyan. Di. Malalaman yung ano, galing ng Japan.
Tayo na dyan. <laughs>
<laughs>
Ko-conscious na yun yung jigs ko. <laughs> Kakayanin sa'yo? Kakayanin mo?
Kaya yan. Tiwala ka lang.
kaya yan.
Tangina.
Oh, kung naputol pa, kanina pa yan eh. Huwag na ipasok sa ilalim.
Kaya na, tiwala. Ayun o! Napakita na! Ready na, ready.
Oh, yan na, yan oh. Oh, kita na. Malaki yan.
Pangalawa! Pangalawa!
Raimundo, sa'yo, Raimundo.
Ay, oh my.
Yung sa'yo.
Eh na, 1, 2, 3 na, 1, 2, 3 ba?
Di ba, pakawalan niya maya-maya.
Yawa! <laughs> Parang nasa video.
Kasi yan, oh.
Ano yan?
Yeah, Dulce! Ah, kala mo.
Ano, Ter? Ay, hindi yata matapos yung trabaho natin, Ter, ah.
Si Dulce, andyan na si Dulce.
Ayaw umakyat ang buot na.
Diyan na nun. Yan o, kita na.
Ina yan. Tigas.
Yeah.
Boss.
Yeah.
Ibay.
Ang tuloy pumasok ko eh.
Ter, may trabaho pa tayo, Ter. Hoy!
<laughs>
Baka hindi matapos yun.
Ina yan. Sige.
Mga ano to, 15 siguro. Kilaw, partner. Depende. Ay!
Ilang kilo yan isa?
Kilaw!
10?
Masampo.
Ay, na ayaw niyo bumaba?
Yellow pin.
Yellow pin, Ben?
Ayaw bumaba.
Ayaw mo umakyat, ayo. Sasama yan pag nahila, anak ko. Ba?
<laughs>
Parang hindi matapos yata yung ano natin, Ter, ah.
Ayan na. From Italia, Dulce. No?
Ayaw.
Oh.
Wala na naman.
Ano pa rin yan?
Yellow pin so.
Yan, oh. Mas malaki yan, oh.
Puta, pula-pula ka na lang ka. <laughs> Laglag anupit!
Ano?
Huwag kayo dyan sa malapit kayo ba?
Wah, pumitik.
Baka pumitik. Puta na.
Baka mano kayo dyan. Yung huli.
Ha?
Oh, eh.
Paano si Elip ba?
Kabila ang baka daanan ba?
Madisturbo.
Dulce, Dulce ba? Dulce.
Yan o.
Oh, wala pa.
Mayroon na.
Meron pa rin yan.
Huwag kayo malapit kayo. Baka makuha si Elip ba?
Partner.
Madisturbo. Yan o. Papasok sa ilalim o.
Yo, pumalalim, Nick.
Maglalaro-laro pa yan eh.
Mga 20 na lang to.
Eh, tigas ang tansin na yan oh.
Ano to? Dobi?
Siguro sa laki na yun oh.
Tatapang. Kapit.
Malaki yan.
Pagpalit ng jigs niya, diretso-diretso na.
Pag-uli muna, sir. Ah, Jefferson.
May nakinsi siguro nito.
Yung kanina, umangat agad eh.
Okay, kaway mo na.
Malubat na nga sa akin eh.
Hoy!
Alright.
Tagal pala eh.
Lek, baka mamatay. Kawalan na natin. <laughs> Lek, baka mamatay, Lek.
Tapo mo na yan! <laughs> Yeah, pwede na yan. Hello, saan na pupunta?
Ito sa'yo. Dadali yan sa'yo.
Malayo na sa akin eh.
Kamalayo pa.
Kanina na to eh.
Kilaw, kilaw to.
<laughs>
Sarap ng kilaw.
Pir, tiwala lang, Tiwala lang!
Iwala lang, please.
Tiwala lang!
Hindi pa natapos yung trabaho natin doon.
Tangina, ayun yung umakyat.
Eh, mapapagod yan.
Kaya dami tao dito eh.
Grabe, angat. Oh, ayun, ayun.
Malaki yan. Mga ilang 15 siguro yan.
Uy, ayun oh. Kita-kita na nga sana eh, oh. Limangat.
Kilaw na eh. Kilaw yan. Tangigi talaga oh. Sutukil yan. Sugba.
Huwag na pumasok sila rin. Baka mo
Awa ka na, isa lang, isa lang.
madaan doon sa may sisi. Lagi puti, 100 meter to.
Yan, ganyanin mo.
Ayaw man!
Wala pa lang. Golo, golo, papunta.
Uwira ni mo doon eh.
Wala na. Wala, bumalik.
Laki.
Iba yung ano, pangawil ni Elite, no? Hindi basta-basta.
Hmm.
Ayaw pa na.
Ilang kilos?
Lali natin yung sa gulay natin sa ano, messenger line.
Tsara mo nga ako.
Ha?
Tsara mo.
Kailangan sa turo application.
Naka-video ka ba?
Hmm.
Mamaya na. Hindi pa naman nahuhuli.
Haba nga eh, kanina pa eh.
Dapat videohan ka para sa vlog. Tapos
Okay, 1, 3.
Sabay tayo, partner. Sabay, sabay, sabay.
Ha?
Sukat natin. Tapos pakawalan.
1, 2. Tangina, ako naman pala napipicture, ano?
Ay, award yung kasilpi.
Ewan ko kung nakuha ba. Bahala ka dyan.
Yeah. <laughs> Yellow pin nga. Tuna pa rin.
Parang
Ay, jellyfish. Alalahanin yun. Payat na rin yun.
Yun na, nakaabang na rin pala dito. <laughs> Sa kanya pala yung panghuk. Isang lingguhan.